Minsan ho may isang taong makasalanan, taong bayaran, na pumasok ho sa loob ng simbahan para magdasal. Yung mga tao ho sa loob ng simbahan nagulat, tinignan mula ulo hanggang paa itong taong makasalanan, tinignan ng masama. Nahiya po itong taong makasalanan, lumabas po siya at umiyak. Sabi niya, "Panginoon, yung mga tao sa loob ng simbahan, ayaw akong papasukin." Sa kanyang panalangin, narinig po niya ang tinig ng Diyos. Sabi po ng Diyos sa kanya, "Huwag kang mag-alala, mahal kong anak. Mismo ako, eh gusto kong pumasok sa loob ng simbahan, ayaw rin nila akong papasukin." Ano po ang saysay ng relihiyon kung ito ay nagtatayo ng pader at hindi binubuksan ang pintuan? Ang relihiyon nga ba ay relihiyon ng paghihiwalay, pagtataboy, o dapat ang relihiyon, relihiyon ng pagtanggap, paanyaya? What good is religion if it builds walls rather than opens its doors?